Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, ipapakita ko sa inyo yung Sew Simple Sewing Machine na gamit ko for 7 years. Itong sewing machine na to, marami siyang tela na kayang tahiin. May mga limitations din, pero ngayon subukan natin sa maong kasi hindi ko pa masyadong natatry lagi sa maong. Akala ko noon hindi na kailangan palitan ng needle. So isa yun sa mga learnings ko habang nagtatahi ako. Eh, sinuwerte naman ako kasi hindi naman siya nasira, lalo na sa loob. Okay pa rin naman ang tahi niya, lalo na dun sa mga fabric na talagang kaya, lalo na sa needle na ginagamit ko na size 14. So ngayon, itong maong naman, na-basting ko na siya. Actually, hindi ito basting, running stitch talaga para permanent na yung tahi. Ngayon, dahil nga never ko pa na-try dito sa Sew Simple, ito-try ko tong maong na to. Bali, ang mangyayari is 3 folds siya. So, papatungan ko lang nito, saka ko na lang siya tatastasin kapag natahi ko na. Medyo soft tong maong na to, so sana mag-work siya ng maayos, hindi siya mag-skip ng stitches. Ang gagamitin ko nga palang needle is yung nabili ko rin sa Shopee, yung 100 over 16 or ang sabi nila size 16 or mas malaki na karayom. Ang alam ko, yung sa mas makakapal na tela, mas malaki sa size 14. So, itong 16 na to, nilagay ko na dito sa makina. So, itry na natin kung mag-work pa siya. Ang tension nga pala is usual, yung size 6. Mamaya, itatry ko ng ibang tension kung mag-skip siya ng stitches or mapapatid yung sinulid niya. And ang stitch naman na gagamitin ko is yung number 3. Make sure na nakataas yung needle bago mag-ikot ng hand wheel. Kailangan nasa 3 siya. Ilalagay ko siya sa number 3. Kasi habang iniikot yan, gumagalaw din yun. Kaya kailangan nakataas siya talaga. Number 3. Yan. So, yan. So, after makabit na yung sinulid, ang gamit kong sinulid talaga is yung black sa baba, orange sa taas. Ang tension niya is number 6. Ang stitch niya is number 3. Sasaksak ko muna siya. So, ito siya pag nakabukas, pero sobrang niyang maliwanag. Kaya papatayin ko na lang para makita natin yung stitch. And then, isasalpa ko na itong maong. So, kailangan dito siya tatama dun sa side na gusto natin kasi nakagitna yung needle eh.
Para hindi siya magbuhol-buhol. Kaya kailangan okay yung position ng ating needle bago tayo mag-start manahi. So, ipaposition ko siya dun sa may tahi na nilagyan ko. Tatahiin ko muna siya ng 2 times. And then after that, saka ko na siya papasadahan. Ang gagawin ko is yung sa foot pedal muna. So, hindi niya na kaya pagdating dun sa part na yon. Yan. Medyo nag-struggle na siya dyan. Yan. So, pag lagpas natin dun sa bump, saka natin itry ulit na pasadahan. Itong maong na to, soft naman siya. Hindi naman siya, yan. Pagdating dito, medyo hindi na siya masyadong okay. Ang gusto ko lang dito sa sewing machine na to is hindi siya ganun kaingay compared dun sa mas maliit na sewing machine. Yun nga lang, parang nag-struggle na siya dito pagdating sa may bump. Which is normal naman kasi hindi naman talaga siya heavy duty. Makaikot na tayo. Try ko mag-reverse button. Oops! Nabali siya. 100 by
Candy.
16. Eto na siya ngayon. So, kulay black ang sinunod, di masyadong kita. Dito, makikita nyo yung part na to. Sa size 3 kasi medyo maluluwang yung stitch. Limitation na ng Sew Simple yan. So, parang mahirap ng pwersahin, baka masira yung machine.
Kung madalang lang naman kayo gumamit ng sewing machine at gusto nyo lang pang repair, or kunyari natastas yung uniform ng anak nyo, yung laylayan lang ang tatahiin, maganda na rin siya. Gagawa kayo ng mga kortina, kung hindi naman sobrang dami, pwedeng pwede na yung Sew Simple Sewing Machine. Hindi siya pwede sa mga sobra ng makakapal. Like kunyari kung maong, may mga bumps na tinatawag tayo. So yung bumps na yun, hindi niya na talaga kaya. So kung naghahanap kayo ng mura na automatic, yung may push button, yun, maganda siya. Pero syempre, yung mga limitations niya, like makakatahi ba kayo ng makakapal, like yung maong, kung magre-repair kayo. Sew Simple, pang maninipis na tela lang siya, pwede rin siya pang beginner, pang repair ng mga t-shirts. Like, meron akong mga repairs na ginawa sa mga damit ko. Gumagana naman siya sa cotton. Yung mga stretchy fabrics, talagang hindi na siya nag-work doon. So, yun lang muna for today. Anyway guys, salamat po sa panonood and salamat po sa mga sumusuporta. See you in my next video. Bye-bye!